Good morning mga keepers. Yan, buti tumila na yung ulan, no. Yan. Kagabi kasi sobrang lakas. Kaya napa-water change tayo. Namatay yung isa natin na sa full gold natin dito. Kaya 8 pieces na lang yung natitira dito. Yan. Yung linisan natin kagabi, oh, yan, oh. Lagyan na natin ng isa. Ano? PKBM. Ito yung available natin, Golden Zebra. Yan, oh. And itong full gold. Dito mga fry to eh. Ito mga fry. Hindi na nga natin napapakain. 2 araw na. Mga GBT. Hindi tayo magpakain ngayon kasi sobrang lakas ng ulan kagabi. Baka mamaya magpakain na tayo kasi yan medyo uminit na. Yun yun, oh. Mga kaling natin. Available. Ito PKBM. Available 1 pair na PKBM, oh. Yan. And ito, Golden Blue Tail. Yan. Full gold. Ito, PKBM Marble. Available din tong PKBM Marble natin. Ano. Full gold. Ito wala pa tong laman. Marble to GBT. Halos lahat GBT yung alaga natin. Dito sobrang dami ng GBT natin, oh. Yan, oh. Sobrang dami ng GBT natin. Baka next month magpa-out na tayo nito. May mga redhead dito sa GBT natin. Pero yan, hindi tayo magtatawag ng redhead GBT kasi yan, GBT lang yan. Kasi may ibang magtatawag redhead na daw. Yan, oh. Mga kaling natin. Kahit mga kal na yan, short body pa din yan. Yan, oh. Pero wala na talaga. Kaling na natin to. Kaya may mga fry naman nga dyan, oh. Halo na yun dyan. May mga veil tail pa pala dito. Yun, oh, veil tail. Yun, oh, veil tail pa yun. Dito meron pa tayo dito, mga metallic. Diyan, mga metallic. Yan, setup natin, oh. Ito yung minute na. Yan, gumanda na yung panahon, oh. Baka mamaya hanap tayo ng may tubig. Hanap tayo ng moinya and kitikiti para mapakain natin dito sa mga balloon mollies natin. Yun, oh, PKBM. Solid.
Need nito ng moinya. Sana makakuha tayo ng moinya sa tubig, sa baha. Hanap tayo mamaya baha na ito para makakuha tayo sa kanal. Yan o. Para mapakain natin ng live woods. Halos GBT na lang yung mga isda natin dito. Kaya yung mga gusto dyan mag-avail yan, PM kayo mga bossing. Baka gusto nyo, mga taga Sorsogon dyan, kaya natin mag-ship sa minibus. Yan. Kaya isang bagsak muna, kamalman.